Isa na namang mapagpalang araw mga Manong Friends, sinundo na naman tayo. Ayan yung purman. At babalikan natin to itong uh, bagong uh, trailer na yan. Ayan. Dito sa may uh, ano na yan, yung mga crane. Ayan, yung mga crane na yan. Uh, kasi nga uh, ipabalik na doon sa talagang parkingan niya yung uh, trailer na yan. So sinundo na naman tayo. At uh, ito na. Uy! Dito ulit tayo. Ibabalik na daw, ibabalik. Doon sa parking. Malapit lang naman yung parking dito. Kailangan dito susunod ka sa batas. Iikot ka sa roundabout. Kahit wala namang ibang sasakyan. Ayan na, nandito na tayo sa parking. Malapit lang. Ayan po mga Manong Friends, yung mga kasama niya. Oh. Ayun, may mga bus, may mga traktor nando doon. Nandyan sa ilalim na yan. Oh. Ay, yung iba niyan, may crane pa nandoon sa malapit sa opisina. Ayan, mga kasama niya. Oh. Ayan oh. Ito may mga bus na Spark. Puputulin, puputulin. Ah... Uh, Dadalhin daw natin doon sa loob yung traktor. Saan ba ito ilagay? Ayan yung foreman yung nag-video-video.